Hello mga kapatid, good morning po sa atin lahat at ah, nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaction o opinion po. Bago po ang lahat ay good morning po sa inyo at God bless you po at ah, shout out sa aking mga para, mga viewers na nagmamahal po kay Malou Delos Santos. Ngayon po bago ang lahat na ano, may iparirinig mo muna ako sa inyo na ito po ay si Edu na talaga pong hindi nakapagpigil po sa kanyang live. Kaya pakinggan mo muna natin bago tayo po ay mag-reaction. Marami pong salamat.
Mm. Pwede mag-unsub kayo. May nababasa ako mag-unsub daw. Unsub na guys. Wala akong pake. <laughs> Arjun ay kasama ano ko dito, beneficiary. Didepend ko siya kahit ano mangyari. Okay.
Ayan mga kapatid, di ba, nung mga nakaraang linggo ay di ba yung na-involve dito dito yung beneficiary ni Kalingap Edu. Ngayon po, nagla sa live ni Kalingap Edu, parang may nagsabi na i-unsub po daw nila si Edu. Alam niyo po mga kapatid, dito sa usapin na ito, kung talaga po kayong ah, nagmamahal po kay Edu o sa E D C, wag po natin sila bibigyan ng anuman pong problema. Lalong-lalo na po si Kalingap Edu ay siya po ay nag, ah, ano, nagcha-charity. Ngayon, yung beneficiary niya na si Arjen, ay iyan po ay beneficiary niya. Hindi naman dapat niya yan na pabayaan. Kailangan po ipagtatanggol niya po si Arjen. Kung nagkamali man si Arjen po, iyan po ay napapagsabihan. Pero tayo pong mga followers na nagmamahal sa E D C, wag po natin pangunahan si Kalingap Edu. Di ba po? Kasi po, yung mga ganitong problema ay naaayos po yan. Napapagsabihan po. Bakit po tayo kailangan natin kumanduhan o utusan o magsunod-sunuran sa atin si Edu? Di ba? Kung talagang nagmamahal kayo kay Edu, yung desisyon ni Edu, iyon po ang sundin nyo. Kung tayo man ay tumutulong po o nag-i-sponsor kay Edu, wag po tayo maging demanding, di ba? Kasi po, alam niyo po mga kapatid, naiintindihan ko kayo. Pero, intindihin niyo rin, lawakan niyo rin ang panguunawa niyo kay Edu. Dahil si Edu po, alam niya po yan ang ginagawa niya. Di ba? Dahil kahit po siya, love team niya, si Beyonce, hanggang love team lang po yan. Alam niyo yan. Alam niyo po yan. Huwag tayo yung pangungunahan sila. At higit sa lahat, kung may gagawin man yan si Edu nang hindi maganda, kahihiya naman kay Kalingap Rab, di ba? Nandyan si Kalingap Rab.
Respeto kay Kalingap Rab. At si Edu po yan, hindi yan lalabag sa anumang rules ng Kalingap. Iyan, rinirespeto niya po yan ang Kalingap, lalong-lalo na sila Kuya Bal, sila Kalingap Rab, na magpinsan sila. O lalong-lalo na kay Ate Edna, dahil pamangkin niya yan si Edu. Bakit natin pa kailangan na pangunahan natin si Edu? Beneficiary niya si Arjun. Pag mga beneficiary, dapat yan po ay proteksyonan, pangalagaan. Kung mayroon man linabag sa Kalingap, itong si Arjun, napagsabihan na po yan. Dapat tayo na nandito sa loob ng Kalingap na nagtutulungan, ha? Respeto. Respetuhin natin kung anong ah, paliwanag. Bakit nyo kailangan si Edu na ia-unsub nyo? Ano ang sagot sa inyo ni Edu? Di mag-unsub kayo, di ba? Kung talagang mahal nyo si Edu at may tiwala kayo, respetuhin nyo, lawakan nyo ang panguunawa nyo dahil si Edu ay charity. Nagcha-charity. Di ba? Nandyan nga siya nakalab team, pero patuloy po siyang nagcha-charity. Kaya, please, respeto na lang po dito sa tao. Di ba? Para hindi tayo magkagulo. Kung tunay talaga kayong nagmamahal sa E D C, no? Mahalin niyo po kung ano ang ginagawa nila. Wala naman po siyang ginawang hindi maganda. Lumabag sa Kalingap, di ba? Kung iyan si Edu lalabag po sa rules ng Kalingap, di nakakahiya po. Dahil iyan pamangkin. Pamangkin talaga yan, buo. Anak ng kapatid ni Ate Edna. Kaya alam ko si Edu, never po iyan gagawa ng hindi maganda dyan sa loob ng Kalingap. Di ba? Lalong-lalo na kay Kalingap Rab. Kaya respeto natin. Huwag po tayong masyado tayong demanding dahil tayo ay nagsusuporta lang dito sa Kalingap. Di ba? Bakit sasabihan nyo, ia-unsub nyo si, si Kalingap Edu? Ayan, ano ang sagot sa inyo? Di mag-unsub kayo, di ba? Mas pangit po yun yung para kayo laging nananakot. Gawin nyo na lang. Kung gusto nyo, kung talagang napipil nyo na hindi na uh, naaayon sa inyo, di mag-unsub na lang kayo na wala na kayong pananakot. Kailangan nyo pa bang takutin si Edu? Hindi po ganun ang tao na nagmamahal, nagsusuporta. Di ba? Kung sinusuportahan nyo yun, Ay maging ano naman tayo, lawakan ang ano na bakit Kumu Love Team pabayaanan ang beneficiary? 'Di ba? Hindi. Ang beneficiary ay beneficiary. Pag nagkamali, bahala na doon. Si Edu ang magpaliwanag na, oh, nagkamali ka. Oh. Kasi si Edu po yun ang may control sa beneficiary niya. Di ba po? Dahil si Edu po, charity, nagcha-charity po. Hindi lang dyan sa love team ng E D C. Di ba? Napakatahimik ni Edu. Bakit nyo kailangan na maging demanding sa isang taong tumutulong? Di ba? Dapat po tayo nga, lawakan nyo, mas kayo po talaga dapat ang magsuporta dahil minahal nyo po ang E D C bilang isang love team, di ba? Kaya para sa akin po, mali po yung pan- tinatakot nyo na mag-a-unsub. Eh di anong sagot sa inyo? Di mag-unsub kayo. Bakit? Pababayaan niya ba ang beneficiary niya? Di ba? Kaya dito sa usapan na ganito, dapat po tayo malawak ang pang-uunawa. Huwag po tayong padalos-dalos na ibas natin. Gumawa tayo ng issue. Labag, laban dito kay Edu. Kausapin niyo. Kung ayaw niyo na kay Edu, naku na hindi na kayo komportable, matahimik na lang kayo na i-unsub nyo kung gusto nyo dahil sinabi nyo nga. Pakinggan nyo uli po itong sinabi ni Edu. Hmm.
Mm. Pwede mag-unsub kayo. May nababasa ako mag-unsub daw.
Hmm.
Unsub na guys.
Hmm.
Wala akong pake.
Hmm.
<laughs> Arjun ay kasama ano ko dito, beneficiary.
Hmm.
Didepend ko siya kahit ano mangyari. Okay.
Hmm. Tama naman ha. Kahit anong mangyari, ididepend niya po ang kanyang beneficiary. Para ano po na tinutulungan niya kung ahamakin niya. Di ba? Tanong niyo, question mark mo, bakit niya hahamakin ang kanyang beneficiary? Di ba? Kaya ipagtatanggol niya ang beneficiary niya. O, kung nagagalit man kayo na supporter ng E D C, wag naman po. Dahil matuwa pa nga kayo na ang sinusuportahan ninyo may mabuting puso na tumutulong. Kahit po, kung tutuusin po, pababayaan niya na ang mga beneficiary niya dahil sikat na siya, di ba? Alam naman natin na sikat na sikat na ang E D C. Oh. Pero po, nandiyan pa rin si Edu para tumulong sa kanyang mga beneficiary. Di ba po? Dapat tayo po dito maging ano, Maging malawak ang panguunawa natin, hindi ko bu- lagi na lang na may issue. Kaunting kibot, may issue. 'Di ba? Kailangan nyo pang ibas si Edu. Kung tunay kayong nagmamahal sa E D C I, wala sa kayong dapat ipahayag. Suportahan nyo, nandiyan kayo bilang sumuporta, ano't ano man ang mangyari. Di ba? Ganun po. Di ba po? Ano man ang mangyari, nandiyan kayo nakasuporta sa kanila. Higit kayong nakakaunawa sa kanila na supporter ni Edu. Dahil kilala niyo si Edu eh. Nag, kaya nga nandiyan kayo sa E D C I. Dahil gusto niyo. Minahal niyo. Pero anong klase? Kung gaganunin niyo si Edu, nasasabihan niyong i-unsub niyo. Unsub guys. Anong sagot sa'yo ni, Ed, ni Edu? Di unsub niyo, wala akong pake. Oh. Di sino doon ang kahiya? Na kayo lang po na nagsusuporta, masyado kayong demanding. Huwag niyo po, huwag niyong lawakan ang liig ng isang taong sinusuportahan niyo. Lawakan ang panguunawa. Pa, dahil minahal niyo. Di ba, pag tayo'y nagmahal, di ba, mamahalan natin kahit ano, bungi man yan, o pilay, bingi, bulag, mahalin natin. Dahil minahal natin, sinuporta natin. Ganun dapat. Hindi na yung papasukin nyo ang live niya, sasabihin nyo, unsub guys. Mm. Tama ba yun? Na kayo mismo ang nag, nagmahal, nagsuporta, sasabihin nyo, unsub guys. O, di kayo po ang ano dyan, ang mga toxic, hindi po si Kalingap Edu. Dahil si Edu, ano mat, ano man ang gagawin niya, susuportahan niya ang kanyang beneficiary. Ipagtatanggol niya po ang beneficiary niya gaya kay Arjen, di ba? Para ano pa, tinulungan ni Edu yan, di ba? Kaya please, mga kapatid, mga viewers na nagmamahal sa E D C I, kung talagang tunay kayo, mahalin nyo at intindihin nyo, lawakan ang panguunawa dito sa ginagawa ni Kalingap Edu. Dahil si Edu po yan ay charity, nagcha-charity, di ba? Na tahimik, pero napuno na rin po sa inyo dahil ginagawaan nyo ng issue na wala naman dapat kayong ibato sa kanya. Dahil si Edu po yan, ay iyan po hindi lalabag ng rules ng Kalingap. Dahil nahihiya yan sa tita niya. Dahil iyan po talaga ay pamangkin ni Ate Edna, magkapatid ang magulang nila.
Hmm, di ba? Kaya si Edu po ay iyan first cousin talaga yan ni Kalingap Rab. Gaya kay Kalingap Dan. Sila po ang mga first cousin talaga. Yan, si Ru- si Ruel, si Dan, at si Edu, yan po mga first cousin po yan. Dahil si Kuya Val, kapatid niya si Kuya Brooks, di ba? Si Kalingap Edu, ayan po ang nanay niya at si Ate Edna ay magkapatid. Kaya hindi po yan lalabag sa mga rules ng Kalingap. Alam nila yan po. Sila ang mga tagapagmana ng Kalingap. Kung sakali man po mawala na po yan si Kuya Val, na siya po ang nagtayo ng founder ng Kalingap. Kaya po, nandiyan na po yung mga tagapagmana ng Kalingap. Di ba? Si Kalingap Dan, ang unang-una, siyempre si Kalingap ah, Rab, si Rab, o pangalawa, sila Dan, ayan si Ruel, at si Edu. Yan po ang tagapagmana ng Kalingap. Kung sakali man si Kuya Val, tumigil na sa kapagbablog. Di ba? Kaya po tayo, lawakan ang panguunawa at huwag tayo masyadong magbalat sibuyas, maging sensitive. Di ba? Tingnan mo na lang kaming mga Danjoy. Kung walang Danjoy, talagang tahimik lang po. Wala kaming gulo. Di ba? Kung kailan mayroon ang Danjoy, masaya kami dahil nandyan. Pero po, nakakaawa po si ah, ano, ayan mamaya po ah, sa Danjoy ako ay mag-ano din dahil maraming issue po na si Joy nga daw, bakit daw nga po ay hindi nakakarating sa event. Pero po, ang pag-aaral talaga po, alam ko, napakahirap talaga. Kaya kaunting lawakan natin ang panguunawa. Yun lang po, laging panguunawa ang inihiling ko sa inyo mga viewers. Huwag tayo pong kaunting kibot, ibabas natin. Kaunting kibot, ay mayroon tayong sinasabi na issue, kagaya nga dito kay Kalingap Edu, na wala naman po siyang ginagawang ah, hindi maganda. Hindi siya lumalabag sa rules ng Kalingap. Siyempre, natural, ipo, ah, poproteksyonan niya ang kanyang mga beneficiary, 'di ba? Ganun lang po 'yun. Kaya marami pong salamat dito sa mga taong malawak ang panguunawa, sa mga viewers na nagmamahal po dito sa um, sa E D C I at sa Jumcar at sa Danjoy. Marami pong salamat at yung nagmamahal, nagmamahal sa Rochelle, thank you so much po. At ah, pangalagaan po natin ang Kalingap Angel. Suportahan po natin. Marami pong salamat. Thank you so much talaga na tuloy-tuloy lang tayo pong sumusuporta. At yung mga toxic na nagsusuporta po ay ignore. Yun po ang masasabi ko. Marami pong salamat. Please, maging ah, mapagbigay tayo dahil tayo naririto sa Charity. Yun lang ang masasabi ni MALOU DELOSANTOS. Maraming salamat sa mga viewers ko. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye! We love you so much. Bye-bye!